Disiplina po, ganito, disiplina, sinampal ako. Ayoko na po magsalita, pero gusto, pinipilit na ano po ako, napipilitan ako eh.
Just to clear up. Yeah, just to clear.
Sinampal po ako. Tapos alam niyo po yung patpat ng ano, ng kawayan, yung tinutusok po sa mga halaman.
Mm.
Yung pinalo din po sa akin yun.
Nako, ang sakit nun.
Magkasabay po, sinampal po muna ako bago po ako pinalo.
What's the reason?
Simple lang po. Hindi po ako nakapagsabi na wala na pong tindang burger. Yun lang.
Ha?
Yun lang po, yun lang.
Walang tindang burger.
Wala pong tindang burger.
Ayun na yung ano, yung pumunta sila doon kasi, yun nga.
Yun lang, doon lang po.
<laughs> Alam ko na yan, alam ko yung kwento na yan.
Tapos yun po, nagsabi po ako nung kay ano, nagsabi po agad ako nun.
<laughs>
Kasi yung meron po akong proof na, yung nga yung tawag kasi doon, latay dito talaga.
Di ba nung pumunta ka doon? <laughs> Latay. Pasa. Ah.
Dito, pasa ako nun. Kaya, yun. So what, nakikita niyo po ba? Hindi niyo nakikita. Sinasabi po ba nila? Hindi niyo na sinasabi.
Ko lang yun sa tingin ko na tama. Niningin ko yung gabay ng ating Diyos para magabayan kayo o madisiplina kayo ng maayos. Kung nasama mo yung mga pagdidisiplina ko at nasaktan kita, o sa'yo, hindi mo ako tinuring palang ano, hindi mo ako tinuring na ama, o hindi mo kami tinuring na magulang ni Nanay Jack mo, eh doon sa pagpalo ko sa'yo, sa pagdidisiplina ko sa'yo, humihingi ako ng tawad sa'yo. Kung nagdulot pala yun ng ano, ng mahabang panahon na pagdudusa mo dito. Pero sana nagsabi ka sa ganong ano, ganong pagdidisiplina. O sana nun pa. O ano ko kasi ito eh, pagmamahal po ng mga kababayan natin. Kaya nung inano ko nga ho to, nung linalagay ko sa box, sa sama ng loob ko, hindi ko na ho natupi. Sabi ko kanina, kay Kuya August, patawag kay Ate May pa, ayusin natin yung pagmamahal ng mga kababayan natin. Tapos yung mga sapatos pa ho pala doon. Ito hindi pa to talaga nagamit eh. Ito gaya po nito. Gaya po nito. Ayan. Mga hindi pa ho ito nagamit. Tapos titignan ho natin. Mga ano ito eh, limited edition mo yun. Padala po ni Ate MJ ito eh. Ayan. Tapos ito yung isang pares. Ay, ang ganda po nito. Ayan. Grabe. Isipin mo, ganito ka mamahal.
Hindi kasya.